Hello guys, ayan, tayo ay magluluto ngayon ng adobong pato. Adobo sa gata na mayroon siyang luyang dilaw. So ayan guys, ang nagluto pala niyan ay si Kuya Rek. Ayan, kasi busy po tayo that time. Pero nandyan tayo, umaalalay sa pagluluto. So, watch na lang nyo guys. Nauna na natin na ilagay dito yung bawang. Then, ayan na nga. Sinunod na natin dito yung sibuyas, luya, at siling pula. Ayan. Siling labuyo. Yan yung nilagay dyan. Then, halo-haloin lang guys. Then, next, yan, ay lalagay na rin natin yung luyang dilaw. Tinatawag na turmeric ginger. Ayan. Para mas masarap yan guys, yung luyang dilaw na yan pag kayo nagluluto ng ginataang lutong adobo sa gata na adobo na pato. The best siya guys. Then, ayan na nga, nilipat namin dito sa kalan na use oil. Gawa na yung ginamit namin una na nasa blower. Medyo nagka-problema yung wire. Kaya ayan, nilipat na namin dyan. Then, ayan guys, yung nilagay na yung nilagang pato. Ayan, nilaga yan. Meron siyang, syempre, may luya siya. Meron siyang tanglad. Ayan. Para maalis yung lansa, yun yung ginawa. Nilaga muna siya para maalis din yung pinakasabaw niya. Then, ayan na nga, nailagay dyan. Dry na siya. Wala na siyang sabaw. Then, sasangkot siya lang po siya. Ayan. Habang hinahalo siya, nakikita natin yung kulay ng luyang dilaw. Kumukulay na siya sa karne ng pato. Sipag lang sa paghahalo, ayan ang talaga para ma-mix na natin yung pinakalahat ng ingredients niya. Ayan. Then, after that, tatakpan po natin yan para lumambot pa ng tuluyan. Mas masarap kasi sa pato yung malambot siya pag kinakain mo. The best din siyang pampulutan. Ayan.
Para naman medyo maganda yung pagkakaluto niya, ayan, naglagay isang basong tubig para medyo may tubig siya kasi kanina wala talaga. Then, ayan, halu-haluin uli para kumalat talaga yung ano niya, tubig. Para maging juicy yung meat. After that, ayan, tatakpan na natin para antayin na lang natin siyang lumambot. Makalipas ang ilang minuto, ayan, binuksan natin siya. Then, ilalagay na natin yung pangalawang gata. Para sa pinaka, ano niya, pampalambot. Ayan. Pagkatapos mailagay yung pangalawang gata, ayan. At hinalo na muli ni Kuya Rick. Ayan. Kuya Rick talaga magaling din niya magluto. Siya yung nagturo sa akin ng pagluluto ng pusit at pagluluto ng pugita. Para hindi tumigas yung inyong pugita. Ayan. The best yan, guys. Para hindi tumigas ang pugita mo at saka yung ano mo, pusit mo. Ano muna, ilalagay mo muna siya sa kasirola tapos papakuluan mo siya. Kahit hindi mo na siya lagyan ng sabaw kasi magtutubig yun. Pakuluan mo lang siya ng saglit, ayan. Pagkatapos mo siyang pakuluan ng saglit, hiwa-hiwain mo na yon. Then, pwede mo na siyang i-adobo or nasa sa inyo kung anong gusto nyong luto. Adobo or sa gata, ganun. Ayan guys, the best. Malambot talaga siya. Huwag nyo lang papatagalin ang pagluluto. Ayan, to. Friendly, ano ko na rin sa inyo. Help na kung paano mapalambot yung pugita at saka yung pusit. Makalipas ng ilang minuto, ayan na nga guys, kumulo na siya. Ayan, kitang-kita nyo naman yung usok ng ano, galing sa kawali. Ayan, kumukulo na siya. Then, hahaluin uli yan ni Kuya Rick para naman maluto yung ibang side para mabaliktad siya. Para talagang pantay yung pagkakaluto.
So, ayan guys, feel na feel ko pa yung pagluluto dyan <laughs> dahil nakanta pa ako. <laughs> Kasi wala yung alaga ko, hindi ko hawak. Kaya yan, nakapaghalo-halo tayo. Then, ayan na nga guys, nagdagdag tayo dito ng turmeric na powder. Ayan, na mayroon siyang kasamang curry. Ayan, para lalong lumasa yung adobong pato sa gata. At saka para lalo rin kumulay yung pato na ating niluto ni Kuya Rick. Ayan. Then, so ayan guys, medyo matagal pa siya. Talagang pagdating sa pato, talagang papalambutin mo talaga siya ng husto. At ayan na nga guys, hinalo-halo muli, ayan. Tiyaga lang talaga sa pagluluto ng pato para talagang malambot siya. Siyempre, pag malambot, masarap siyang kainin. And guys, naglagay rin tayo dito ng Sprite na mismo. Ayan, yung maliit lang. Ayan, ano din siya, pampalambot. Ayan. Then, papakulan ulit natin siya. At hayaan na lang muna natin siyang kumulo. Then, balikan ulit natin siya mga ilang minuto. Then, ayan na nga guys, next, ayan. Naglagay na rin guys si Kuya Rick ng paminta. Ayan. Isa din sa mga pang sangkap. Pag nag-aadobo, kailangan merong paminta. Ayan guys, isa rin sa mga sangkap. Ayan, naglagay na rin ng toyo si Kuya Rick. Ayan, depende sa dami ng pato, sa dami din na ilalagay ninyong toyo. Naglagay ng toyo, ayan, naglagay rin dito ng oyster sauce. Additional sa pampalasa at pampasarap ng niluluto.
Then, ayun na nga guys, naglagay na ng asin uli si Kuya Rick dahil kulang siya sa alat. Walang patis, kaya asin. So guys, etong pato nga pala, ang kaibahan nito sa manok, mas malasa ang pato compare mo sa chicken. Dito lang ako guys nakatikim nitong last year ko lang natikman yung pato. Pero talagang sabi ko, sarap talaga siya. Lalo na kung malambot, ay nako, mapaparami ang kain mo. Talagang itong pato na yan, alaga ni tatay yan. Talagang sawa sa pagkain. Sa darak, yan. Darak yung pinapakain dyan. So, bali yung kinatay na pato ay tatlo, pumapatak siyang mga nasa 5 kilo. Then, yan guys, lagay na yung pinakaunang gata. So, yung gata dito ay dalawang niyog yung nilagay. Yun yung ginata. Then, ayan na nga guys, nailagay na yung unang gata. Ayan. Paiigahin na lang po siya hanggang sa maluto na siya. Ayan. So, ayan na nga guys, mapapansin natin na medyo iga na siya ng konti. Ayan. Unti-unti nang nanunuyo yung pinakagata niya. So, ayan na nga guys, yan na yung final na luto. Ayan. Pagkatapos niyan, kami naman ay magsalo-salo na naman kasi meron na kaming bisita. Yan yung pinakapaulam namin.
Happy eating!
Mukbang. <laughs> Mukbang po ng ano.
Ay, pati na. Pwede na. Low power.
Okay.
Ayan o.